Balita tayo sa PHIVOLCS sa pinakahuling pagbabantay po nila dyan sa nangyaring lindol sa northern part ng Cebu. Si PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol na sa ating linya. Director, magandang umaga po sa inyo, sir.
Yes, uh, sir. Uh, good morning din po sa inyo.
Ba, mahigit isang libo na raw yata na ito lang aftershock. Ito mag, nagka, habang nagkakausap tayo ngayon, ma, ilan na ho itong mga naramdaman na pagyanig pa kaugnay ng lindol sa Cebu?
As of four A M kanina, uh, nakapagtala na po tayo ng two thousand three hundred twenty-nine ton, uh, two thousand three hundred twenty-nine aftershocks.
Mm-hmm.
And yung magnitude uh, would range from magnitude one to magnitude five point zero. So, so far, uh, magnitude five yung pinakamataas na aftershock na na-record natin.
Malakas, malakas-lakas yun, five. Usually hindi naman na, uh, usually may mga aftershock na hindi naman nalalampasan yung talagang pinaka main quake. Ano po?
Hindi talaga, by definition, hindi niya talaga dapat lampasan yung main, main, main quake kasi po, otherwise, kung lalagpasan niya, siya na yung main shock.
Hindi talaga mangyayari yon.
Uh, so, so <laughs> yeah, yeah, that's right.
Siya yung pinaka main. <laughs> Siya yung isa, isa pang, isa pang pagyanig yon. Uh,
Yung, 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 yung nauna sa kanya would be the foreshock.
mm-hmm, mm-hmm.
So, so yun na yung, uh, so right now, um, uh, yung magnitude five natin ay uh, uh, na, na record natin to as intensity three sa may uh, Cebu City and uh, sa may Ormoc and Carigara, Leyte, and sa may Biliran.
So,
So, uh, uh, we would expect uh, aftershocks to continue to last for the next few days or even weeks. And uh, again, uh, uh, kapag uh, habang tumatagal naman, uh, humihina yung mga aftershocks natin and bababa yung numbers. So,
okay, so eh, kailangan pa rin mag-ingat at kung pwede munang wag bumalik sa mga bahay, sa mga anumang istruktura na medyo hindi safe, eh doon muna sa mas ligtas na lugar, Director.
uh, tama po kayo. Uh, doon muna and then, or pwede naman silang bumalik if uh, uh, ma-assure uh, nila or kapag nakita naman wala namang damage dun sa bahay nila. Ang uh, ang sinasabihan lang natin na huwag munang bumalik kapag uh, there is uh, visible damage uh, doon sa mga uh, kanilang tinitirhan or kan- kung, kung saan sila na, na, namamalagi.
Opo.
And kapag nangyari yan, uh, we advise them to consult uh, municipal or city engineers and seek for their advice as to the integrity ng bahay.
Alright. Director, maraming salamat. Makikibalita pa rin po kami sa inyo sa susunod na mga oras. Thank you po sa inyo, sir. Magandang umaga po sa inyo.
Yes, sir. Uh, good morning.
Si PHIVOLCS Director, uh, Doctor Teresito Bacolcol, mga kapuso niyo po napakinggan.